Hello mga bes! Ah, dahil nga naturuan ko na kayong mag-aura-aura ay marunong na kayong magmaganda. For today's video ay tuturuan ko naman kayong maging mabango. Huy! Gravity. Kahit na may gamit na kaming blower mga bes, sa oras na nagmamadali gusto nga naming matuyo kami agad. Sa aming paghahanap-hanap ay nakita namin itong blower na to na maliban sa aesthetic ay di umano'y malakas ang hangin. Maliban sa blower, may isa na din tong magnetic na attachment mga bes. May mini pouch na din to at ready ready madala sa biyahe. Hindi magagasgas ang aesthetic mong blower. Nakabalot pa pala yan siya ng plastic mga bes at kita nyo naman yung color. I'm so obsessed. Yung upper switch mga bes ay para sa wind speed level. Yung babang button naman ay para sa temperature ng air. Blue means cool. Yung orange ay medyo warm. Then yung red naman yung hot air. Pag naman nagpapalit-palit yung color, ibig sabihin ay umiinit at lumalamig ang hangin. Siyempre hindi mawawala ang hangin check. Kita nyo naman yung distance at yung bigat ng mga peking halaman. O much more pa kaya pag yung balahibo na namin yung nahanginan dyan. Oops, hindi yan bunot. Ako yan. Please no mga bes, hindi sapat na mabango lang ang inyong shampoo. Dapat nga ay napapatuyo inyo kami ng maayos para hindi kami bumabaho agad. Make sure na tuyo lalo na yung balahibo malapit sa aming ears. Ay naku, ang ganda-ganda ng blower ko. For sure, inggit na naman yun si Kuya Chopper. Maghangin check ka na din mga bes, kaya anong gagawin? Try nyo na din.